Mabisang panlinis ng ating baga at lungs mga idol. At kung ikaw ay may sakit sa baga at kung ikaw ay may ubot sipon at anong pang klima yan, kaya nito. At ito po ay nagpapaluwag rin ng ating paghinga. At napakaganda po nito mga idol na malinisan yung ating mga baga kasi para mabuti yung ating mga pakiramdam. At kung kayo po ay may trangkaso, pwede nyo ito gamitin. Kuha lang kayo ng luyang dilaw at luyang puti at saka or turmeric ba ya, turmeric at saka luya at saka sibuyas at ilaga. Okay sana kung mga idol kung may honey, kaso wala. So yan lang ang ating ginawa. So ilalaga na natin mga idol para magamot ang ating, ako ginawa ko to mga idol kasi nahirapan rin ako paghinga. Kaya ginawa ko rin to. Ayan, kumulo na para ay gumaling din ako. Kaya gawin nyo na rin to mga idol. At huwag nyo kalimutan paki-share ng video na ito, paki-like mga idol. At huwag kalimutan mag comment para maganda palagi yung ating paggawa ng mga tutorial mga idol, para palagi tayong makagawa pag may reaction kayo at may share kayo at paki-follow na rin sa akin mga idol para mas okay. So ayan mga idol, iinom na ako. Ipapakita ko sa inyo talaga na umiinom ako para totoo talaga.
So ito na nga mga idol, so iinumin na natin kasi kaya na natin.
Ano mga idol, isang baso at kalahati lang ilalagay nyo para ilaga at 6 to 5 minutes lang ang tagal dun para ay pwede na natin siyang inumin. So yun mga idol, kita nyo naman na pinakita ko sa inyo kung paano ako uminom. At pinakita ko sa inyo kung uminom ba talaga ako o hindi, kasi bawat tutorial ko mga idol ay ginagawa ko yan para makita nyo kung ano yung ginagawa ko. Para makita nyo na ginagamit ko talaga siya para gumaling tayo sa ating mga karamdaman. So yun mga idol, paki-follow na lang, paki-share din, paki-comment at ingat mga idol. So tapusin nyo lang ang video na ito para makita nyo mga idol. At yun.
So yun mga idol, maraming salamat sa pagpanood nyo. So ingat kayo palagi mga idol. Din palagi gumawa ng mabuti sa kapwa. Din huwag niyo kalimutan paki-share at paki-like mga idol, and paki-follow din sa akin. So ingat kayo palagi. God bless. I love you all.